Hello mga palangga, masayang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan? Welcome to my channel again. For today's video ay magluluto ako ng masarap na ulam na Bicol Express. Alam nyo na ang Bicol Express, 'di ba? Masarap yan siya. Pero iba itong gagawin kong Bicol Express. Ayan, so bago niyan is pakinood naman ng buo ang aking video at pakishare na lang din at comment and react. Maraming salamat. Ayan, nag-prepare ako una ng sibuyas, luya at saka meron dalawang sili. Hindi ko ini-slice yung sili para maganda siya tignan. Basta makita nyo mamaya. Tapos, nagpainit ako ng karaha. Nilagyan ko siya ng cooking oil. Tapos, ginisa ko na ang sibuyas sa luya at saka sili. Ayan, igisa mo lang siya kasi 'di ba yung luya is medyo mas ano siya, matagal. Tapos, ayan, nilagyan ko siya ng bawang. So, huwag kalimutan yung bawang kasi masarap ang merong bawang din. So, ayan, igisa-gisa ko lang siya ng maigi silang lahat na sabay-sabay. Pagkatapos niyan, lagyan natin ng bagoong kasi ang Bicol Express merong bagoong. Ayan. Nung una ko nagluto ako ng Bicol Express, wala siyang bagoong kasi di ko alam na meron pala siyang bagoong. So, nilagay ko na ang aking gulay. Alam niyo kung anong gulay ito, 'di ba? Langka. Inanuhan ko na siya, parang pinakuluan ko na yan siya. Tapos bago ko siya nilagay at tapos ginisa. Nilagyan ko lang din na siya ng pangpalasa na fish sauce, garlic, onion powder, at saka liquid seasoning, at saka kaunting magic. Ayan, kaunti lang kasi 'di ba ang bagoong is maalat na yan siya. So ay careful tayo maglagay ng pangpalasa. So nilagyan ko lang siya ng kaunting tubig. Ayan, para maluto yung langka sa bagoong. Ayan, para malinamnam siya. Hindi pa siya luto pero na ano na niya yung lasa. Ayan, so pinapakuluan lang natin hanggang sa maluto. Ayan na siya, ganyan na yung itsura niya. At saka tikman nyo din kung kumusta naman na ang lasa niya, 'di ba? Huwag kalimutan na tikman. Tapos dinagdagan ko siya ng isa pang sili. Tapos ano na siya, inano ko na yung sili, tingnan nyo, parang hinati-hati ko na siya para lalabas din yung ano niya, lasa. 'Di ba? Alam niyo na ang lasa ng sili, masarap. <laughs> Tapos nilagyan ko siya ng gata. Wala akong fresh gata, so yan lang yung galing sa tindahan na gata. So yan lang yan. Tapos takpan natin siya para maluto, yung wag masyadong malakas yung apoy, ganyan.
Hantayin lang natin siya. Ayan. So, kung nakaabot kayo hanggang dito sa video ko na to, pakisagot ang aking tanong kung ano ang gulay na ginawa kong Bicol Express. Ayan, maraming salamat sa mga manood. Tapos, niluluto ko lang siya ng, yung gata, parang niluluto ko lang talaga siya ng medyo matagal. Huwag masyadong anuhan ng apoy din. Tapos, kapag kita ng luto na siya, nilagyan ko siya ng gulay. Ano yan? Spinach. Nilagyan ko siya ng spinach para meron naman siyang gulay na halo. Ayan. So, hindi ko siya ni-reduce masyado yung gata kasi masarap yan siya sa kanin. Ayan. Alam nyo naman, mahilig ako magsabaw ng ano sa kanin. So, ayan na, luto na siya. Hindi siya ganun kabilis, pero ang sarap niya kasi niluto ko nga siya ng medyo matagal. So, ayan na ang aking ulam. Sana'y nagustuhan nyo ang video ko for today. Maraming salamat sa mga nanood at manood pa. Bye-bye!